Hanggang dito, Ovaltine pa rin sinasabi niya.
Good morning! So today, andito na po kami sa Big Buddha dito sa Pratamnak Hill. So, ituturo ko po sila dito sa Big Buddha, no? Para naman ma-experience nila, makita nila yung mga Buddha at saka temple. Yan. Good. Tsaka para syempre guys, pag pumunta kayo dito sa Thailand, dapat meron isa, isa ito sa mga bucket list nyo na pupuntahan nyo yung mga Big Buddha, mga uh, temple, ayan. Para at least kahit paano is ano kayo, ma-achieve niyo yung, ma-feel niyo talaga yung ano ng Thailand.
That's right. And we're here na, guys.
Mm-hmm.
I'm so excited.
Mm-hmm.
Hello, guys. Dati nakikita ko lang to sa vlog ni Kuya and inggit na inggit ako. Pero ngayon, as you can see, pupuntahan na namin. I'm so excited. Lalo na, same kami ni Kuya ng Buddha. Kasi pinanganak siya ng Tuesday. At ako rin, pinanganak din ng Tuesday.
Yes.
So, ayun. Ipapakita namin sa inyo kung paano mag-pray sa mga Buddha. Thank you, Kuya!
Yes, very good.
Wow! So big. Ang laki. Ang laki. Ang sexy naman.
Ha?
Ang sexy.
Nang.
Ayun, no, ng Buddha.
<laughs> Oh.
Ganun talaga siya. Tapos wala siyang ano.
Shape na shape talaga yung ano niya, no?
Oo.
So, meron din sila mga beverage dito guys, mga pagkain, mga snacks, mga drinks, at kung ano pa na. At saka mga souvenirs din ng mga damit, mga bags, mga hat, mga sunglasses, payong, at marami pang iba. O, di ba? Tsaka dito naman sa side na to is yung mga Buddha, no? Yan. Tsaka dito pwede din kayong mag, ano, mag-pray. Tapos merong konting donation. It depends on you how much you're gonna donate. Yan. Make sure na pagpapasok kayo guys. So kung nakita niyo yung sign na yan guys, so ayan oh. Dapat hubarin niyo yung mga sapatos at tsinelas niyo.
No. Paano kami?
Ginto.
Eh, bato eh.
Bato eh. <laughs> Tigas ha.
O, kantahin mo. Kantahin mo yung ganito.
Ha?
Ganito. Ganito.
Ginto, ginto.
<laughs>
<laughs>
So, Loy, ito naman yung Buddha na Saturday.
Hmm.
Yan.
Oh.
Saturday.
So, ibig sabihin, lahat ng mga pinanganak na Saturday, dito magpe-pray.
Mm, so yeah, usually that's like, like that, like, pumunta ka dyan, magdadasal ka, ganyan, kung anong araw ka pinanganak, Saturday.
Mm.
Yan. Tapos, yan, may konting donation. Depende sa inyo, hindi ka naman, hindi naman nila required na ganitong money yung kailangan mo ilagay. Depende na yun sa'yo.
Mm.
From the heart.
From the heart. Okay.
As,
This is for... Mm, walang nakalagay, kuya. Para saan naman to?
hmm, donation, I'm not really sure ah. Pero ito yung ano, yung parang Buddha talaga siya, di ba? Nakita mo yung ano, same na same dun sa malaki.
Oo, same na same doon sa malaki.
Ah, tapos, ito naman, ano to?
Wow.
Four Faces Buddha. Mm. Wala to, hindi ko to nakita dati ah.
Oo nga, wala nga yun sa vlog mo dati eh.
Hmm. Dami, ang dami pala talaga sa ano no, Buddha no.
Mm-hmm.
Tapos ito naman yung Sunday Loy. Ayan no. Ayan.
Hmm.
Ganda no?
Kaya nga eh. Iba-iba pala shape niya. May nakaupo, may nakatayo, may nakahiga.
Hmm. Ah, ito yung Four Faces Buddha. Ayan no.
Ah, oo. Same lang din ang four faces kasi parang north, south, east, west.
Hmm. Hmm.
Oh.
Ganda no? Yun yung ano, meron din siya talagang face sa likod. Ayan no. Diba?
Pero same lang yung face niya.
Hmm. Tapos ito naman yung ah uh, oh, Monday.
Ah. Ah, katangkay.
Yan.
Mm.
Monday.
Ano araw ka pinanganak daw?
Ha? Ha.
Wednesday ka?
Hindi ko alam eh.
Halos pareho lang siya nung Sunday, no? Pero yung kamay niya is parang nakaganto siya, no?
Oo.
O, yan.
Nakaganon.
Yan.
Para siyang nangangako na ito yung aking...
Mm-hmm.
Hmm.
Yan. Ito naman usually pagka nagpi-pray ka, ganyan. Tapos meron din donation, tapos nagsisindi sila nung ano, tawag dito yung sa Chinese style siya. Parang
Ano yun, kuya? Yung nasa bote?
ah, ano siya, yun yung parang inaalay mo, yung usually yan yung inaalay na dito kahit sa Buddha. Nakita mo yung four, four faces Buddha, di ba?
Ah.
Di ba meron siyang ano?
Oo, marami din. Ano yung soft drinks? Hindi.
Oh, yeah, soft drinks na Fanta.
Ah, Fanta.
Oh, tapos dito naman yung ano, yung yung atin Loy, kasi Tuesday tayo, di ba?
Yes.
Yan.
Nakahiga yung Tuesday.
Every time na pumunta kami dito ni Missus, dito talaga ako nagdadasal.
Mm-mm.
Ah.
May hummingbird.
Tsaka si Eva, Tuesday rin yun eh.
Oo, pare-pareho tayong tatlo.
Oh. Yan. Oh, magdasal ka na.
Wow. Paano ba yung, ano, paano ba yung pagdadasal sa Buddha?
Eh, hindi, wala, wala namang ano eh. Kahit ako naman, kahit yung ano. Basta dasal ka, tapos mag-vow ka, ganyan.
Mm.
Dasal ka muna. Ano yung wish mo.
Tapos na.
Hmm, yan.
Hmm. Gusto ko mag-donate kaso wala akong ano.
Hmm, okay lang yan.
Wala akong bills ng Pattaya.
Hmm.
Maglagay kaya tayong bills ng Pil- Pilipinas.
Pwede din, ikaw din.
Pwede kaya yon?
Pwede.
Meron ba akong pera?
Meron ka bang pera? Ang tanong.
Parang wala ata akong pera.
Nako po.
Ay, hindi. Andito yung pera ko.
San?
Lang, ito. Ito yung pera ko eh. Ito, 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 ito.
San?
Yan yung pera ko. Let's see. Mangunguha lang tayo ng pera dito.
Ano naman pala eh.
Pa, papayag ba sila? Ng peso? Magagamit ka?
Sige, lagay mo.
So, palitan mo na.
Oh, Philippine peso ba? Thank you, Buddha. Ano, may mga pangalan ba sila, kuya?
Ayan o.
Isa-isa.
Meron, meron, ayan o.
Ang pangalan ng sa atin?
Hmm. Ano siya? Tihang Chatoro Tinang. Ay, hindi ko alam yan, Roy. <laughs> Medyo malalim na yung Thai na yan. Translate mo sa Google.
Try, try, try natin sa, sa ano. Sige, translate natin.
Ah, sige.
Makikita natin yan dito. Wait lang.
Mm.
Asan ba yung Google natin? Google Lens, then translate. Oh, it means reclining posture, Tibos Jatoroki Beach.
Ano? <laughs>
Totoo ba to, Google?
Hindi ko sure.
May sasabihin ako.
Ano yan?
Akala ko talaga, kuya, lahat ng Buddha, ganyan yung itsura.
Ah. Hmm.
So, hindi ko talaga in-expect na may iba-iba palang itsura talaga ang Buddha.
Siyempre, meron talaga iba't iba.
Hmm.
Hmm.
This one, ano-anong Buddha to?
Hindi ko lang din sure.
Wala na yung pangalan niya.
Ah, nawala, nawala nga eh. Tapos meron pa isa-isang Buddha dito. Ayan mo, ito. Ayan.
Anong klaseng Buddha to? Para siyang ano? Parang for me ha, assume ko lang, hindi ko sure kung tama.
Hmm.
Parang nagre-represent siya ng health.
Hmm.
Kailangan nating ingatan yung health natin.
Hmm, ayan.
No?
Tama. Tapos ito naman, sa kabila.
Ito naman yung Wednesday. So, dalawa silang Wednesday, Loy. So, Wednesday na to, yan o, Wednesday.
Oo nga.
Wednesday, Klang Kun. It means Wednesday. It means Wednesday all night.
All night.
Yes, all night.
Ah, so yung parang pinanganak sa gabi, ganon.
Mm, siguro. Tapos yan, Wednesday, ah, uh, one foot, Klang Kun. Wednesday all night.
All night. Clang.
Tapos, yes. Tapos dito naman, nakita mo to. Ito, halika. Ayan o. One foot, Klang one. It means Wednesday all day.
All day. Oh.
Yan.
Para same same man talaga sila. Ang nagkaiba lang is yung kamay kung saan nakalagay.
Ayos. Oh. Nakaupo siya, tsaka nakatayo.
Oo.
Tapos dito naman, ito na yung Friday. Ayan, di ba yung sa Sunday, di ba? Tsaka yung Monday, halos pareho lang. Ito naman siya, naka, ano yung kanyang kamay, no?
Oo. Parang nasa dibdib.
Oo. Yan.
Anong tawag dyan? Ah, basta nakalay sa dibdib.
Mm.
Parang sinasa puso ko ang lahat.
Yes. Tapos ito naman yung Thursday. Halos pareha siya doon nung ano, no? Pero iba yung itsura ng ano ng kamay niya. Naka, nandito siya. Kumbaga doon sa isa na yun, tingnan mo yung isa, di ba? Yung naka, ano yung kamay niya.
Nakaganon, pero nakaganon yung isa. Yung kanya parehong nakarest.
Paano? Oo.
Yung isa nakaganon.
Yes. Tama. So lahat ng Buddha dito guys, may mga meaning po yan. Pero hindi naman po kasi ako talaga Buddhist. At saka, pero kung kasama ko si Missus, ina-explain niya talaga sa akin yung mga meaning. Kaso nakakalimutan ko lang talaga, ano. Pero may mga meaning po yan guys, as a Buddhist, no. Ito sila. <laughs>
May finale pa.
Ooh.
Yan naman yung parang, wala, nagpe-pray ka tapos, ano mo yung paputok, parang nagpabubugaw ng mga malas, ganyan.
Mm. Yun din yung ano ko, parang in-assume ko kasi right after nilang mag-pray doon, lumapit sila doon para pero nagulat ako.
Hmm. Pray. Oo. Parang kumbaga parang, <laughs> ha, ako nga rin eh.
Yung puso ko.
Ah.
Kasi nag-i-explain ako, sabi ko na, sasabihin ko sana tama siya, Wednesday siya. O, mag-pray ka love, Wednesday ka eh.
Wednesday ba ako?
O, ang tanong, gabi ka ba pinanganak o umaga?
Tama pala yung hula ko?
Oo.
<laughs>
Galing ko.
Gabi, umaga.
Hindi ko rin alam eh.
Hindi niya rin alam.
<laughs>
Mag-pray ka sa pareho. Para i-make sure mo.
Oo.
Oh, ganun. Mag-pray ka doon.
Ano yan?
Okay na yan? Oh, sige.
Okay. Tapos dito naman yung mga souvenirs. Ayan. Souvenirs, pwede kayo mamili. Ito naman, pwede ka bumili itong kandila.
Ito yung, di ba ito
Yes.
Yun nga.
yung lalagay dito?
Yan, nilagay mo dyan. Magdadasal ka. Yan yung mga candles. Yan. Tapos ito naman yung mga ano dito, mga Buddha, statue ng Buddha. Yan.
Hmm. Sino yun, kuya?
Alin?
Nasa, nasa portrait.
Ah, ano, yung monks.
Ah, mo.
Ah, diba? Ang gaganda ng mga ano nila, no?
Kaya nga eh.
Di ba mahilig ka sa mga bracelets, ano?
Mm-mm.
Ito.
Hmm.
Ito naman yung mga bracelets nila, mga ring, mga necklace, bracelets. Yan. Diba?
Ganda.
Hmm.
Ayun, nasa baba.
Okay, ayun guys, at tapos na kami mag-ikot-ikot, ano? So, Loy, okay naman ba yung pagpunta natin dito sa Big Buddha?
Ah. Sobrang ganda, kuya. Parang, ang init.
Hmm.
Kasi syempre, ang tirik ng araw, pero ang ganda pala na sobrang init niya.
Mm-hmm.
Ah, hindi maulan kasi naikot mo lahat. And ang saya lang sa experience na being a Christian, you were able to um, experience on how other religion, especially Buddhism.
Other religions eh.
Lalo na si Ate Miao is uh, Buddhist and alam na namin kung paano gawin yung uh, ritual nila, kung paano sila mag-pray, and na-experience na namin on hand.
Hmm.
Uh, medyo na ano lang ako kanina, nagulat talaga ako guys. I was trying to explain kung ano yung araw na pinanganak si Ezer, pero biglang may nag ano, anong tawag doon kuya? Paputok?
Paputok, ah.
Oo.
Hmm.
Yung pala, ang meaning pala nun, right after you pray, yun yung parang makaiwas ka sa malas. Parang pag-iinsenso kumbaga.
Mm.
So, ang ganda experience and we'll definitely visit more kung meron pa tayong ibang mapuntahan na same lo-, na, na same na uh, place like mga Buddha.
Mm. Mm.
Pero ang ganda guys.
Yes.
I was able to pray with my uh, day, which is yung Tuesday as well.
Mm-hmm.
Naganda lang kasi pare-pareho kaming tatlo ni Kuya tsaka ni Eva. So it's really a good experience and I would like to recommend this place.
Nice. Very good.
There's more. There's more. Many more.
There's more. Many, many more. It's just only second day of the sixth day. So, guys, puntahan nyo to. Put it in your bucket list. So, please watch, like, share, and subscribe. Joel Station.
Of course. Joel Station. If you wanna come to Thailand and Pattaya, Thailand, and you, you wanna come here, just let me know. I'm gonna tour you. All right. Bye-bye.
Bye!
Hmm. Nag-ano ako kanina? Ito?
Lalagpas ko ni Kuya.